Magandang araw po mga kaibigan, share ko lang sa inyo. Tuwing, tuwing Biyernes, kami ay naglilinis bayan dito sa ating pamahalaang bayan ng Gloria. Tuwing alas kwatro, naglilinis kami at nagbibigay ng oras, isang oras para maglinis sa kapaligiran. Nandito na tayo. Punta kami ngayon sa aming designated area kasama ang ating acting mayor. Lakad-lakad lang muna tayo papunta sa ating area. Ayan na, nagsimula na tayo <laughs> maglinis kasama ating mga kasamahan sa opisina. Kami ay mga taga-Sangguniang Bayan at Vice Mayor's Office magkakasama. Yan, si Madam Sarah, ayan si Kuya. Lupit yan na maglinis, si Kuya Pekto. Ito, si Ode, kasama yan. Sina Kuya Dave at sina Norlene. Yan, si Pekto, ang dami yung nakuha ang basura sa gilid na to. Ito yung ginagawa namin tuwing Friday, four P M hanggang five P M. Sabay, sabay magpa-flag lowering at uwian na. Yan ay linggo-linggo. Binabalik natin para sa kaayusan at kalinisan ng ating bayan dito. Yan, linis-linis lang. Ako tamang video pero nakapag, nakatulong naman. <laughs> Tapos ito, may nakita pa kaming kambing dito. Si acting mayor. Hinawakan niya yan talaga. Sobrang tagal bago makuha nung may-ari. Oo, si Kuya. May dalang sako. Ayan, si Paul. Ito, napakaswerte. Nakakuha ng scatter. Joke. Si Tita Mel, si Madam Sharon, si Kuya Pekto. Yan, lahat sila kabilaan yan. Dito sa may kanto, sa papasok ng munisipyo. Yan ang assigned area namin. So bale, tuwing Biyernes, makita nyo kami dyan. Naglilinis. Yan, tamang-tamang walis lang tayo. Kahit papaano, makakabawas ng mga kalat. Pero sa darating na panahon, mas maganda, wala nang kalat. Sana po dun sa mga napapadaan, mga kabataan, o kung sino man, sana po wag tayo magtapon ng basura sa paligid o sa daan. Itapon po natin sa tamang da-, tamang basurahan. Yun lamang po, maraming salamat po sa lahat. Sana po magtulong-tulong tayo para malinis ito. Hindi lang po kami, pati tayo, pati kayong lahat po. Yan, tuloy lang natin. Dito sa kabilang part naman kami. <laughs> Eh, si Sergio, nandiyan din. Kasama din si Carlene. Ayan, napakasipag. Kahit papaano, nakapaglinis tayo dito, napaka-, napakakalat sa part na to. Kailangan talagang linisin. Tamang pulot-pulot lang tayo dyan. Mga plastic. Sana po wag na magtapon ng plastic dito. Sa ano na lang. Joke, ang mga plastic dapat talaga tinatapon sa tamang basurahan. Katulad ng mga kaibigan mo, plastic ichos. <laughs> Joke. <laughs> Joke lang po yun. Tuloy-tuloy lang ang linis. At least tayo nakapagbigay ng ilang oras, ilang minuto para makapaglinis. Yan naman po ay tuloy-tuloy. Tuwing Friday po, lahat ng empleyado ng pamahalaang bayan ng Gloria ay may kanya-kanyang assigned area para maglinis. Bibigay tayo ng konting oras para sa kalinisan. Subale, sana wala na magtapon ng basura sa mga susunod na araw o oras para tayo maging malinis at maayos. At makakaiwas din tayo sa mga sakit katulad ng dengue kapag malinis ang ating kapaligiran. Yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Sana po, huwag na tayo magtapon ng basura kung saan-saan para malinis ang ating bayan. Thank you sa lahat. Ayan si Acting Mayor. Nagsusupervise. Tinicheck na talaga kung naglilinis lahat. Naglinis din yan kanina. <laughs> Maraming salamat po sa panonood. Sana po magtulong-tulong tayo para sa kalinisan. Thank you. Bye-bye. Peace out.